Three, two, one.
Ayun, magandang umaga po mga kasuke. Halika kayo't samahan ninyo ako dahil si Boss Renren at saka si Raquel nagluto ng lechong tuna buntot mga kasuke. Ito mga kasuke, tara, titikman natin kung gaano na ito kaluto. Ngayon mga kasuke, ang balat oh. Napakalutong na mga kasuke, ang sarap na nito. Ito po yung buntot ng tuna mga kasuke, ang sarap. Kay Boss Renren yan. Yan, malutong na mga kasuke oh. Ang sarap mga kasuke. Yan. Ayun mga kasuke, oh, crunchy na yan oh. Oy. Ang sarap mga kasuke. Tara mga kasuke, kain tayo. Luto na po, niluto ni Boss Renren. Ayan, nagsalang pa kami ng hipon. Para ka lang dito nagsangyup mga kasuke. Dadakutin mo lang, lulutuin mo. Wala kang babayaran. Ito mga kasuke oh. Kakain tayo mga kasuke. Ayan, kakain tayo mga kasuke. Titikman natin. Mmm. Sarap.
Oh, hindi nakita kapitbahay, doon ka.
Sarap oh.
Sa isa, sa isang buwan, kapitbahay nakita. <laughs>
Sarap ng lechon tuna.
Ay, mamatay yan. Oo nga. Kahit lupa.
Ayan mga kasuke.
<laughs>